Bea.
Hahanapan natin ngayon ng damit ang kabit ng asawa ko. Five, four, three, two, one. Hello everybody! Kami ngayon ay may event. Magkatrabaho tayo dahil gagawa tayo ng pera para pampalamon sa mga... Ayan, Charis. Never again. Sa palamunin. Ang sarap-sarap lumabas, no? Kasi alam mo, alam mong legal wife ka. Alam mo wala kang sinisirang pamilya. Outfit check, guys! I wanna show you my heels. Taray! Ang taas ng takong ng ate mo! Makalipas ang pitong taon. Ayan na, mga ka-freshness! Ganyan dapat, gaganda, ganyan dapat ang suot, ganyan dapat. Oh my God, everything ninety-nine pesos. Mas okay na yan kaysa doon sa sini sixty-nine ng asawa ko. Dito tayo sa may black area para pagbuksaan natin ang relasyon namin ng asawa ko.
Ako na ako, ma. I love you.
Love you.
Hugs.
Yes! Welcome to Urban Shades Marikina! Magsha-shopping na tayo, guys, because all items, ninety-nine pesos only. All items, ninety-nine pesos only. Ang cute nito, parang... Oo, ang ganda nga. Ang ganda niya. Oh my God, parang pag Ah! Kita ko pang bali tayo, magbabali kayo. Gusto ko parang sarap mag-shopping, ate. ninety-nine pesos lang. All items. Napakaraming pagpipilian. Hello po. Tingnan nyo naman. Grabe. Sobrang daming choices, ate. Tingnan ko ito. Ang pretty top. Ang pretty itong top na to. Hindi po, sige lang po. Kaya ko ito, binitbit ko nga ng pitong taon yung isa eh. So, nandito yung men's section. Ayan. Sobrang daming choices talaga, my goodness. Sayang. Eh di sana sabay tayo dito ngayon nagsa-shopping. Kaso, wala kang kwenta eh. Oh, ayun tayo. Ayan. Maganyan ka.
Nakakapag-heels ka na.
Tama. Tingnan nyo naman. Yes!
Nakakapag-heels na siya, ha?
Correct. Hindi na kailangan mag-adjust sa size ng mga sikbit ngayon. Kukuha din tayo dito sa men's section kasi bibigay ko sa utol kong lalaki. Saktong-sakto. Napakaraming choices dito sa Urban Shades. Ayan. Even mga panglalaki, tops, bottom, ganyan. Parang iba yun. Ayun. Alam nyo, kanina pa ako dito, pero hindi pa rin ako nauubusan ng option kung ano na pinagbubunot ko dito, te. Kasi all items ninety-nine pesos only. So, takbo na kayo dito sa Urban Shades Marikina Branch. Ayan. Sobrang dami pagpipilian talaga, guys. Like, what the fuck? Sakto-sakto nakakuha na ako ng mga pang beach, guys. Kasi magbabali kami. Like, approaching na talaga. So, sakto nangangailangan talaga ako ng outfit. Kaya very perfect talaga here. Oh my God! Buti pa dito nakareceive tayo ng bulaklak. Hi! Kasi yung February fourteen, may kasabay ako binigyan, te!
One, two, three. Yeah. Bea.
Hahanapan natin ngayon ng damit ang kabit ng asawa ko. Let's go! Hahanapin natin ang mga damitan ng mga kirida. Oh. Kaso, wala tayong makita kasi bawal ang mga marurumi rito. Yan guys, sobrang dami nating nakuha. So guys, don't forget to visit Urban Shades Marikina Branch. Bye!